Ano ba yan? Minikaniko ni minikaniko ni minikaniko.
Minikaniko ni Monico ang makina ni Monica.
Mabagal.
Minikaniko ni makina ni Monico ng makina. Minikaniko ni makina ni Monica ni Mokinong.
Nasira.
<laughs> Ano ba yun?
Ikaw, ano yan?
Minikanika ni Monico, Monica ni Monica. Ano daw?
Ano? <laughs>
Minikaniko ni Monico, na Monica ni Monico ni Monica. Kahawa to eh.
Sino nakakalam nun? Ah, bibigay ako. Minikaniko ni Monica, ang ano? O sige, sige, ikaw. Ikaw, mahal ma. Ano ha? Ano ba yan? Ano? Minikaniko. O, isa-isahin natin ha. Yan. Isa-isa, sulat natin. Isa-isa. Okay, dahan-dahan mo na.
Mininani ko ni Mon.
<laughs> Minanani ko. Ano ka, boror? <laughs> Minanani ko. Ano? Simula pa lang, mali ka na. Sino ba galing to? Bibigyan ko ng ano, bonus. Pengen Cherry Mobile, jacket sa kami. Ito, kato, alam niyo naman dito, katuwaan lang kung ano maisipan. Oh. Minikaniko.
Mekaniko ni Monica, makina ni Monico.
Ano mekaniko? Okay. Minikaniko. Okay, 1, 2, 3, go.
Minani ko ni Monica, makina.
O, ikaw. Oh, go.
Minikaniko ang makina ni Monica.
<laughs> Minikaniko ni Monico ang makina ni Monica. Ha? Minika. Minikaniko ni Monico ang makina ng Minika ni Monica. Oh, oh. Akin na, akin na. Hawakan mo, hawakan mo. Hawakan mo to. Ayan, ha. Ayan, ha. Kung sino mabilis. Meron sa akin bonus. Dito lang, ha. Para masaya kayo. Hawakan mo. Basahin mo, basahin mo. Ayan, hindi mo kaya eh. Ikaw. Ayan, ha. Go. And. Ayan, ha. 1, 2, 3, go.
Minikaniko ni Monica.
Mabagal eh. Mabagal. Minikaniko ni. Minikaniko ni Monico ang makina ni Monica. Monica, ni Monica. <laughs> Okay, go. Go.
Minaniko ni Monico.
<laughs> Okay, game. Minikaniko.
Minoniko ni Monico, Monico Monica.
Doon ka na. Hindi alam. Sino magaling, bibigyan ko ng pamasko. Bibigyan ko kagad na, may ano. O, isa pa, last na, last. 2,000, saka cellphone, saka jacket. O, minikaniko ni Monico ang makina ng Minika ni Monica. Go!
Minoniko ni Monico, Monica.
Wala!